Ay, pogi. Ganda na kiti. Shout out. Kaway-kaway, pero pagod na yan. Kaway-kaway. Yun. Hit. Medyo isda. <laughs> Shout out. <laughs> Ayun. So, pahirapan kanina mga kabising kasi yung carrier walang basyo. Bagong dating Maynila, wala silang basyo. Yung bodega nila, puno ng ano, ng yelo. Kaya yung isda, ng mga isda dyan, nakakamada lang. Pagkatapos salok niyan, i-deliver nila yan. Kasi walang makamadahan. Haba na pala ng buhok ko. Kailangan ko na magpagupit mamaya. Dito naman tayo ngayon sa taas. Usok-usok yung ano, yelo. Singaw ng yelo, usok-usok. Wow. Oh. Akala mo nasa loob ka ng eroplano na usok-usok yung aircon. Oh, may gagapang-gapang doon.
Yun. Ah, grabe yung usok ko. <laughs> Ganda tingnan ng usok ng ano, ng yelo. Yung mga gumagapang, hiluhan nyo, mabulok yan. <laughs> Naalala, inaalalayan lang yung salok kasi hindi maagad yung pagyeyelo. Marami kasi kaya kailangan ayusin ang pagyelo bago salukan na naman uli. Hindi yung salok lang na salok kasi mabubulok talaga yung isda. Huh. Ganda pala pagkagabi, kikita mo talaga yung singaw ng yelo, parang usok. Kapag sa araw, di mo masyadong makikita yan. Usok-usok. Sabi ko sa kusinero, magluto siya ng calamares kasi daming pusit. Ang problema, di pala siya marunong. Sabi ko, paluto lang naman sa harina yan. Okay na yan. Basta labas yan, calamares. Pagka may harina, calamares na yan. Yun. Sarap tingnan ng usok.
Dami pusit na maliliit, oh. Ayan. Iwan kung maklaro dyan yung pusit na maliliit. Wala, di maklaro. Ayan, oh. Maliliit na pusit. Oh, dami pusit. Harangan ng bandera kasi umaapaw. Apaw na siya. Usok-usok. Usok-usok sa yelo. Salok naman, yelo, wala pa, oh. Hmm. Kala mo, sinaboy na kwan. Ganda na pagkasaboy. <laughs> Talagang paikot siya gano'n, no? Ganda na pagkasaboy. Pantay na pantay. Kasi dyan, Dimar. Tamaan ka ng pala dyan, may nagsaboy.
Yun, mahusay magsaboy. Maliit lang katawan pero oh, magaling magsaboy. Lakas magsaboy, maliit lang katawan niya, bro. Sanay na siya. Kasanayan rin kasi yan. Salok na naman. Hmm. Yun. Lampas-lampas na. Kaya estimate ko niya mga kapising nasa mga six hundred na yan. Sige pang salok, tuloy-tuloy pa rin, no? Mga six hundred panyera na yan. Sa labay. Hindi na lang. Dami na sa labay lumalabas. Wala na, wala na. Huling salok na lang. Wala na. Ayun na. Okay. eight hundred. Oh, pinakamano dyan, mga six fifty. Para masama na yung binabalak niyo dyan, ah. Ano bang binabalak niyo dyan?
Ulam. Ito mga kapising, oh. Pusit, maliliit na pusit. Yan, masarap tuhugin, patuyuin. Kaysa ito, mas gusto ko ito yung kaysa doon sa bibiakin na malalaki. Kapangawit ng panga. Ikot tayo dito. Tingnan natin sa kusina kung ano ulam natin mamaya. Ikot tayo dito. Hoy, Brownie! Tawid na, Brownie! Tawid! So, ito yung ulam natin mamaya, kapising, oh. Inihaw. At saka, wala pa. Laki talaga ng problema nito. <laughs>